Yan guys, oh, mga CCTV ng MMDA. Ayan yung nakatutok na CCTV ng MMDA guys. Magsakay ka ng MRT, yan. Yan mismo yung elevator na pwedeng sakyan. At dito yung mismong, yan oh, yung mga parada na ng mga motor dito. Yan, nagsimula ng dumami sa side na to.
Kabiyahe, nandito ako ngayon sa may EDSA. So pasadahan natin dito ngayon yung EDSA Mandaluyong City na kung saan ipinapatupad yung NCAP. Tara!
Ayan, dito tayo ngayon sa may EDSA guys. Oh. Pupunta tayo ngayon sa may EDSA. Yan, oh. Dito tayo ngayon sa may footbridge guys. Oh. Aakyat tayo dito sa may footbridge. So, check natin dito yung ano, yung daloy ng trapiko dito sa may kahabaan nitong EDSA sa may Mandaluyong. Yan guys, so around 6 AM yan. Smooth naman dito yung takbo ng traffic guys. Yan o, yung mga nagmumotor dito, dito sa may mismong lane mismo sila dumadaan, oh, yan. Punta tayo doon sa may footbridge, pasadahan natin doon. Tanak tayo ng footbridge, yan. Yeah, yan yung footbridge guys. Oh. Yeah, nandito sa mismong footbridge. Nandito yung mga CCTV guys, oh. Yeah, CCTV. At dito sa kabilang side, yan, makita natin dito yung lane. Yan, makita natin yung CCTV dito guys. Oh, yan. Yan, CCTV yan ng MMDA. Yan, hanggang doon. Yan yung daloy ng traffic dito sa may Mandaluyong City. Yan, oh. Ayan, dyan, pababa tayo. Pababa tayo guys, oh. Dito ulit tayo sa kabila naman sa may mismong Jollibee. Ayan, tapos ito ay Domingo Guevara Street. Tapos kahabaan ng EDSA. Ayan, dito guys ay alamin natin kung gaano ba kabilis yung biyahe ngayon ng mga sasakyan dito sa may EDSA. Ayan yung motorcycle lane guys, oh. Tapos yung pinakaano, yung bike lane. Halos wala kang makikitang dumadaan na bike. So halos dito, mga motor yung nakita natin sa side na yun, oh. Napakadami mga motor dyan. At dito sa bike lane, ito, yung bike lane, yan. Bike lane yan guys, oh. Yan yung walang dumadaan dito.
Yan guys, oh, halos wala kang makikitang bike dito. Yung makikita mo lang dito, yung ano, yung mga motor, yan. Yan, ang diretso naman yan guys, pag diniretso natin yan, ay papuntang Mandaluyong yung papunta doon. Papuntang Mandaluyong. Yan, bumalik tayo ulit dito sa may mismong Guevara, Domingo, sa may EDSA guys. At iikot tayo dito guys. Sa may mismong EDSA. Hanggang doon sa may ano, Robinson guys. Mega Mall saka Robinson. Yan, dito tayo ngayon guys sa may kahabaan ng Sierra Madre dito sa may Mandaluyong City. Oh. So, yan. Ikutan natin to. Dito tayo sa likod mismo ng EDSA sa may Sierra Madre Street sa may Mandaluyong. Ito sa gawing side na naman to guys, ito yung mga paradahan naman ng tricycle. Sa dulong-dulo na to. Yan guys, napaka-busy ng pagka-umaga. Marami kayo guys. Dito tayo sa may crossing na. Tatawid tayo dito sa may crossing, sa may Mandaluyong guys. Yan, it's a show. Tapos crossing. And guys, oh, dito tayo sa may ano naman, yung overpass dito sa may papuntang Mega Mall. Yan oh, yung Mega Mall guys, makikita natin yung Mega Mall dito. Yan, Mega Mall. Tingnan naman natin yun guys, yung daloy ng trapiko dyan sa bandang Mega Mall. Yan oh, Mega Mall, yung nadaanan natin guys oh. Dito yung mga CCTV na guys oh. Yan, CCTV. Yan, nakikita tayo dito guys, nag-assemble ng stage dito sa may SM Mega Mall oh. Yan. Ayan, mga nag-assemble oh. At ito naman yung kahabaan ng EDSA guys. Dito tayo sa may Mandaluyong, yan. Ortigas Center, yan, Mandaluyong yan, yan. At dito naman, ito yung, yan, may nag-assemble yan ng stage. May gaganapin siguro dito ng concert guys. Dito sa may SM Mega Mall. Yan oh. Wala tayong gaano nakikita guys na ano, napakaluwag ng kalsada dito sa along EDSA, sa may Mandaluyong guys. Yan oh. Ito yung SM Mega Mall oh. SM Mega Mall.
Kaya napakadaming tao pag umaga dito guys. Busy busy yung kalsada na. Ayan, no? Ang tataas ang building dito sa may Mega Mall na ating dinadaanan sa ngayon. Yan, makita natin guys na wala nang smooth naman yung ano guys. So lahat ng mga dumadaan dyan sa gilid, pag motorcycle lane, sa motorcycle lang dumadaan sila talaga. No? Busy busy rin yung train, no? Aakyat tayo dun sa overpass guys, oh. So check natin yung ano dun, yung daloy ng traffic dito sa overpass. Yan guys, oh, mga CCTV ng MMDA. Ayan yung nakatutok na CCTV ng MMDA guys. Walang gaano ka-traffic dito. Ito, yung mga nasa gitna na yung mga private vehicles. Dito naman sa side na to, mga nagmumotor. Yan, bababa na tayo dito mismo guys sa footbridge. Dito sa may ano rin, sa may Star Mall guys, oh. Yan yung ano, sakayan naman dito. Pag sumasakay kayo papuntang Pasay, yan, ito yung sakayan dito. Ayan, oh. Kita natin na pagdating dun sa may crossing, yan nagkakaroon ng imbudo ng mga sasakyan guys, oh. Sa may crossing dito sa may Mandaluyong. Ito yung mismo yung Star Mall guys. Wala pang ganong sumasakay dito. Paghapon dito matao. At dito naman guys, kung gusto mong sumakay ng MRT, yan, sarado pa yung ano rito, yung escalator nila guys, oh. Yan. Maga-maga pa kasi, mga mag alas 7 pa lang tayo dumaan dito sa may mismong Shaw Boulevard, dito sa may Mandaluyong. At dito mismo makita natin yung ano, magsakay ka ng MRT, yan. Yan mismo yung ano, elevator na pwedeng sakyan. At dito yung mismong yan, oh, yung mga parada na ng mga motor dito. Yan, nagsimula ng dumami sa side na to. Tawid tayo dito guys sa may EDSA Shangri-La. Ayan, oh. Yan ang tawid natin, EDSA Shangri-La. Tapos yung EDSA Crossing. Yan, oh. Naabutan tayo ng red light. Guys, dito sa may, ano, may tawiran dito. Pag gusto niyo sumakay dito ng mga biyaheng ano, Pasig na jeep, yun, oh. Yan yung sakayan ng mga Pasig na jeep dito guys. Yan, dito sa may baba lang to ng tulay. Dito sa may crossing. Yan, tapat lang sila ng Chowking. Ito yung Greenfield District. At yan guys, ang ating update dito sa pasada natin, yung pag-ikot natin dito sa may Mandaluyong, sa traffic dito, yung kagaya ng mga NCAP. Yan.